Hmm, sa one down. Marami, bigyan natin ng bata yun. Marami. Yun pala, yun. Pwede ba? Oh. Harvest tayo ng malaga rito guys. Huli ka boy. Hmm, hmm, huli ka na naman. Huli naman guys, ayun. Pwede ba?
Ayun guys, good morning, good morning po sa inyo. Ay, spot. Yung spot ko na, yung pala. Spot yung makakahuli. Yung dali, idol. Ito, ito, one down. Okay guys. Siyempre, alam tayo ng paano sila. May mga huli sila.
Nahuli na ba? Ah, wala pa. Paano mo bulate? Siyempre, sa tayo sa Fish Adventure, ayan. Subscribe tayo mga idol, ayan. Isang tayong bata. Meron pa ba? Yung pangalan mo boy? Ano yung pangalan mo? Pogi. Mas Pogi Pogi mga idol. Fishing po siya, ano. Kung pamimili is quality, order na dun. So mga idol, paano po ko ng bulate. Ah, uh, saan ba ako ng bulate? Hmm. Muna tayo ng bulate mga idol. Stay bulate mga idol. Patunhay. Pantalan. Sa may, ano, station.
Patunhay. May pantalan guys. Ayan. What's up mga idol, ayan. Shout out po sa inyong lahat mga idol, ayan. Fishing time. Fishing time tayo. Ah, uh, tayo tayo makakahuli dito sa ano, spot natin. Ayan. Siyempre, ayan. Ang tayong bata, ayan. Si, si Pogi, si Boy. Sabihin yung pangalan eh. Si Kuya Dado, ayun. Oh, kaya ka muna sa vlog. Kaya muna sa vlog. Oh. Eh, kaya muna sa vlog. Oh. Eh, Dado, makikita ni Ate Sir. Ayan. Salamat po kay Dado. Ayan, kay Dado. Sa vlog natin.
Natin tayo mahuli ito guys. Gilid ng tabi. Huwag. Ito ba? Fishing Adventure. Update update pa rin tayo mga kahuli. Ang ating ano, motor andun. Ngayon, may kumikibit pero hindi natin mahuli. Siguro maliit lang yun siguro. Ayun, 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 ayun. Ayun, dahan, dahan, dahan. Hmm, huli ka. Tingnan mo, gago puti. Ah, gago. Pahuli ah. Kasi ay pahuli. Ano kaya ang isdang yun? Oh, tapos. Tapos. Yeah. Ang magagis ng puta. Hindi lang yun, kita din. Yan, dyan lang. Yan ang isda. Huli na, huli ko. Huli ka. Ano ka? Fish on guys. Eh. Okay, sumali tayo. Hmm, sa, one down. Marami, bigyan natin ng bata eh. Marami. Para kumikibit. Medyo, medyo ano pa lang. Okay na, okay na yan. Ayan guys. One down, one down. Doon pala sa mali. Doon pala siya nakatago. Kaya pala man tako guys. Ito lang guys, may patunay guys. May patunay. Ayun, taas po yan. Tayo mga fans dito. Maraming tao dito mga idol. Maraming tao dito. Ah, lubog naman. Lubog naman siya guys. Eh. Lubog natin floater. Kaya wala siya lumubog para huli. T V. Sino naglalagay? Yan, boy, ganyan nga ka. Mahaba. Malayo. So yun mga idol, tayo nakahuli ng isang piraso. Pero, tsaka pa rin tayo, tayo makakarami. Medyo maliit pa yun natin natin, pero okay lang. Nakakalabas tayo rito ng marami. Yes. Yes, malala.
Hmm. Hmm. Kakasting ko sa kabila. Casting. Hindi matagal po ang kibit mga idol, pero okay lang. Alam ko pag malaki ang kibit eh, dubog kagad yung floater. Pero pag ganyan pa, maliit, maliit lang to. Alam natin kung paano pumito malaking
What the fuck?
Oh, wala. Muntik pa guys. Mahuli. Ano sila? Dito yung tabi. Nakikita na ba? Nakikita na ba? Ay tuloy guys, maliit lang siguro yan. Ayoko lang. Ayan, ayan na. Ayan na. Ay, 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 ay. Huli ka boy. Malaki to. Ay, puti, ganun pa rin. Okay. Okay lang guys, wala lang size. Ganun pa rin. Pwede ba? Ayos tayo ng matanda rito guys. Tayo maraming huli, bigyan, bigyan natin yung bata. Ay, ayan na. Buhay maliliit. Tawa, ubusin niyo, ubusin niyo maliliit. <laughs> Anak ng pating ng putik. Kaya camera natin yan. Hindi lang, hindi natin nahuli. Hmm, tagal na naman ng floater natin guys. Hmm, floater natin mga idol. Pumuli pa lang tayo eh. Hmm, huli ka boy. Hmm, hmm, huli ka na naman. Huli na naman guys, ayun o. Pwede ba? Ah, walang daya yan ha. Oh. Walang daya guys.
Tilapia.
Yung sa camera, sabihin, dadaya tayo. Oh, wala tayo sa palengke dito, pero tayo dito sa palengke, ano. Hmm. <laughs> Ayan guys.
Tatlo.
Ayan guys.
Dito, doon, lagay mo doon sa gilid. Lagay mo doon sa ano, boy. Maka, para makahuli ka din. Yan. Lagay. Baka nandyan yung nanay eh. Diyan yung nanay. Pag nananay itong mga pinahuli natin. Yes, wala tayong lagayan. Nagplastic na dali. Spot. Uh, taas yung kabilang ano, kabilang size. Side. Side pala ng ano, ng pantalan. Yun. Yung mga tao doon. Pipinso sa kabila, pipising, mga casting. Tayo dito. Ayan. Tayo natin tayo makakahuli dito, guys. Baka meron dito eh. Ayan. Tayo nakapukol na doon. Tayo meron ng huli. Ayan. Kakaunti pa yan, mga idol. Doon, may punta roon. May kalahan. Pulo. Doon po tayo nagpaspat nung nakaraang linggo. Doon. Ito pa. Dito natin guys. Ayun, San Repax. Eh, sinsan eh, no? Oh, di ba? Ah, nice one. Bali, bali po, ano, kakadating lang po niya, mga idol. Ayan. Bigkas po kanyang ginagamit din. Tsaka yung, ano ba siya? Drug hunting. Diba? Tayo, tayo bit and bit trapya. Maski maliit, ano isan? Kain sa pusa. Oo, pwede na yun. Kain sa pusa. Ano na yan, guys. So, yun, guys, kapitan tayo. Tayo makakahuli pa.
So, ayun na nga mga ka-idol. Yun, maraming maraming salamat po sa lahat nanood nagtiyaga ng ating video. Yan. So, agad na lang vlog natin. Bye-bye po mga idol. Peace out and shout out po sa inyong lahat. Yun. Bye-bye mga idol. Alright, nice one.